Oh, ano ga naman si nanay ay? Kung saan na naman pumunta ah. Linggo pala ngayon, nagasimba na. Araw ng pagkuha ng basura ay, oh, inilagay na lamang din, hindi pa inilabas iring mga basurahan. Ay kung tano't meron pa dini ay hindi pa isinalin iring mga basura dini ay sa nabubulok at di nabubulok. Ay oh, pamaya hindi ako hain iri ng truck. Oh, ano naman iri? Nabubuang. Ah, ay ano gat ito may sakong nabubuang? Ano ga iri? Eh, hindi mahila-hila hanggang bigat. Nabubuang. Oh, ano ginagawa mo diyan?
Ah, ay araw ng basura ah, kailan kayang kuha ng ganito?
Ay, ang pagkuha ng ganyang mga nabubuang ay sa buling-buling pa, hindi ngayon.
Diyos ko po, at ano kang pantatagal pala, itaon pala, ay matutuluyan ako niri.
Ay, oo.
Niri. Hindi ka pwedeng ipakiusap na.
Oo. Ay, hindi. Eh, ano na baga naman ang iyong yan at ikaw ay...
Ay, yun talaga ang, ano, yun talaga ang, kumbaga, schedule.
Oo.
Tuwing ganun lang.
Oo, tuwing ganun lamang. Kaya yung mga nabubuang ay standby lamang.
Ay, katakot-takot yan.
Oo. Eh, ikaw ay matutuluyan na. Yan lagay mong yan.
Ay, matutuluyan na ako. Ay, halat, din na lang muna ako.
Mm. Tamo yan, ang alam kong uri lamang ng basura ay nabubulok at di nabubulok. Meron na palang bago ngayon.
Oo,
Nabubuang. Sauce. Ano na yan?